Yung pangbaon ba ang gusto mo? Bigyan natin ng arte para kunyari sosyal pero yung affordable pa rin at nakakabusog. Sulit ang lunch gamit ang beef loaf.
Di ba yung nakaraan, corned beef yun? Dito naman tayo sa beef loaf. Bubuksan lang natin, no? Syempre. Okay. Hiwain natin to ng pa-cubes. Yung ganito, oh. Ito na, nahiwa ko na lahat. Nagpainit na rin ako ng kawali na may mantika. Lutuin natin to hanggang maluto. Lain po hanggang mahilaw. Char. Ito, oh, na nag-brown naman na. Hanguin na natin to. Luto na. Yan. Gagamitin ulit natin tong kawali. Itabi lang muna. Sa bowl, ilagay natin tong beef loaf. Maglagay ng kanin, isa. Yan, dalawang tasa. Tapos dahan-dahan nating i-mix para hindi madurog yung beef loaf. Ganito na halong-halo na. Magbatil tayo ng tatlong itlog. Timplahan natin ng asin, paminta. Ayan na. Tapos itong binatil natin, lagyan natin yung kanin konti. Pangpastiki lang. Tapos halo ulit. Okay. Malinis na plastic. Kuha tayo ng isang cup na kanin. Yan oh. Oh. Tapos i-roll natin to. Yan guys oh. Dali naman na. Ayan na oh. Siyempre gagawin ko rin sa natira no. Ito na oh, binalot ko lang ng plastic para hindi mag-dry. Tapos itong binatil natin na itlog, lagyan ko ng spring onion. Kung wala kang spring onion, okay lang ha, hindi na kailangan maglagay. Tapos balik tayo ulit dito sa kawali, painitin natin. Naghanap ako ng square na kawali ba? Wala pala ako, hindi ako nakabili. Konting mantika. Hmm. Kung may square kayo na kawali ha, yung pang-itlog, mas mabuti. Pag ganito na medyo mainit na yung kawali, maglagay na tayo ng itlog. Then, ilagay itong isang rice roll. Ha. Yan. Then, itlog ulit. Oh. <laughs> Siyempre, lutuin natin ng maigi yung itlog. Okay na to, no? Luto na yung itlog. Hanguin na natin. Ganyan lang paghango, oh. Yan. Tapos, itong isa naman. Ito naman yung isa. Yan. Then, it's time to hiwa. Dapat itong kutsilyo medyo basa para hindi tayo mahirapan sa paghiwa. Hindi nga. Mm-hmm. Ayan. <laughs> Siguraduhin malinis ang kamay ha. Yan oh. Ito na, nahiwa ko naman na lahat. Ilagay natin sa baunan.
O, diba? Sobrang dali lang yung maarting baon. Ito yung dulo, apat na piraso. Breakfast na natin to. Mm. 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 Pwedeng pwede rin to pangbaon sa mga bata, no? Yan, bye-bye!